Nag-graffiti ka na ng illegal, yung patago na maganda, ginandahan mo?
Ayun ang hindi ko pa nagagawa ever since. Iba yung kultura ng vandals.
Minsan nagugulat ako na, putang ina, paano nakapag-vandal dun? Yung mga, ano, mga bridge na parang antuntungan mo lang eh.
Yes. Totoo. Tsaka magugulat ka sa Pasig River ngayon, sa may Guadalupe.
Hinahagis yun, eh, gano'n.
Hmm.
May makikita kang graffiti sa ano, gitna nung pa- Ilog Pasig.
At
Yung sa Guadalupe Bridge.
So may imagine mo, lumangoy talaga sila.
Oo.
Oh.
Ah, okey. Tas may effort, eh, 'no?
Ang mga van yes, yung mga vandals ang ang laro diyan, pag mas mahirap yung spot mo, tawag nila heaven spot eh.
Oo.
Mm.
Mas may street cred ka.
Oo.
Mas respetado ka pag yung
Ah.
Angas.
magugulat silang, paano niya ginawa yan?
Ano, may nap
Oo nga.
Tulad niya, di ba, nag-ano sila cheerleading, oh.
mm.
Oo, hinahagis na gano'n.
Hinahagis sila.
Ang tagal. <laughs> Mga places na mahirap mag-vandal.
<laughs> Simbahan.
Hmm.
Huwag naman sa simbahan.
S M.
Oh, hindi mahirap nga eh,
Sa S
Mahirap nga, no?
hirap nga.
M, sa S M din.
Oo,
S M.
No?
S M.
Kasi makakasuntukan mo na yung guard dun eh.
Hmm.
Madalas yung meron na silang ano ta's gaganon na lang ta's naka-mark na yung, ah, ba ba yan?
Iba pa yun. Iba pang subculture yun eh. Yung parang ginagawa ni Banksy.
Oo.
Iba pa yun sa true vandals.
Ginaya yun dito, di ba yung may Y?
Oo, oh, si Y.
Sa atin nauna yun, eh, nakalagay post no bill.
Marami naman. Oh. Ayun! <laughs>
<laughs> Oo, tubero.
Tubero.
Oh, O G. Yun yung mga O G.
Malabanan.
O G yun.
<laughs>